Sampung kahulugan ng tigre sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na napapaligiran ka ng malalakas at makapangyarihang tao na maaaring makatulong sa iyong buhay. Pangalawa, nakasakay ka ng tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tapang sa pagharap sa mga pagsubok o hamon na dumating sa iyong buhay. Pangatlo, hinahabol ka ng tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may kinatatakutan o iniiwasan kang malaking problema o tao sa iyong buhay. Pang-apat, kinagat ka ng tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding pagsubok o pagtataksil mula sa isang taong hindi mo inaasahan. Panglima, patay na tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang malaking problema o tagumpay laban sa isang makapangyarihang kalaban. Pang-anim, nag-aaway ang tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay dumadaan sa isang matinding laban o pagsubok sa buhay na nangangailangan ng lakas ng loob. Pangpito, nasa loob ng kulungan ang tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang isang makapangyarihang aspeto ng iyong buhay ay kasalukuyang kontrolado o hindi pa nagagamit ng buo. Pangwalo, pinatay mo ang tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tagumpay laban sa isang malaking hadlang o kaaway sa iyong buhay. Pangsyam, nanganganak ang tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong oportunidad o isang makapangyarihang pagbabago na darating sa iyong buhay. Pangsampu, ang pag-aalaga ng tigre sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay may kakayahang pamahalaan ang isang mapanganib o mahirap na sitwasyon ng may katalinuhan at disiplina. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.